Mga TH yung locator ko.
Tingnan mo.
Ang may detection ba siya? Oh.
Tingnan mo mga tiis. Tumuturo agad. Meaning, dito talaga siya
Yan sa lamisa namin yung mga TH, may deposit dyan.
Yan.
Yan.
Tinuturo.
Yan, may deposit dyan sa misa. Tsaka sa likod ng rep dyan, sa pikas kwarto, may deposit din yan. Sa likuran dyan, may nuka dyan, may deposit dyan. At saka sa likuran namin, dyan, may deposit dyan, oh, sa may lobby.
Dito Yan.
Okay, tignan natin mga TH.
Dito meaning dyan.
Paghabaan ko, marami yung detection niya.
Papasok to. Yun ang tamang spot. Isang meter, isang metro kukunin niya.
Yan, oh.
Ito, tsaka dyan. Kukunin niya.
Ayaw ko habaan, ha.
Kaya kung kunin mo kita, tingnan mo. Makita mo.
Yan, maiksi lang. Yung maiksi lang mga TH.
Sa drifting.
Yan.
Ayan. Ang natin ito. Tuturo ba siya ng agad? Diba? Tuturo siya talaga.
Ayun, papunta siya doon. Natin.
Saka tingnan niyo yung mga
Diyan sa kwarto na yan, may detection din dyan. Dito, mag-wiper siya doon. Mag-wiper yan.
lang mismo.
Yan. Mag-wiper lang talaga yan. O, ganun ko dito. Yan. Talagang turo yan, mga TH. Dito yan mga TH. Iikot yan dito.
Ito yung ating yellow ball. Positive pressure ng air.